Magandang araw sa lahat. Ngayon, dadako na tayo sa panibagong aralin natin sa finals, kung saan ito po ay may kaugnayan sa tinalakay natin noong nakaraang linggo. So, tinalakay na natin noong nakaraang linggo ang iilan sa mga tiyak na sitwasyong pangkomunikasyon, kung saan ito po ang mga forum, symposium, panayam o interview. Tinalakay rin po natin ang mga uri ng panayam, batay sa anyo at batay sa layunin. Ngayon, dumako na po tayo sa panibagong tiyak na sitwasyong pangkomunikasyon na ginagamit ng mga Pilipino sa paglalahad ng mga impormasyon o sa pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Magsisimula muna po tayo sa isang katanungan. Ano sa tingin mo ang kahalagahan at gamit ng pulong o meeting? Again, ano sa tingin mo ang kahalagahan at gamit ng pulong o meeting? Ngayon, malalaman natin kung bakit ba mahalaga ang paggamit ng komunikasyong pulong o meeting base sa kahulugan nito. Okay, kung bibigyan natin ng pagpapakahulugan ang pulong o meeting, ito po ay isang pagtitipon na may layuning makapagpahayag ng isang anunsyo, panukala o mga gawain. Aside from that, isinasagawa po ang pagpupulong kapag gustong hingin ang payo ng nakararami para sa ilang desisyon. Di lamang payo but mga suhestyon po kung may mga mangyayaring mga events o okasyon na kailangan pong marinig ang mga ideya o opinyon ng ibang kasapi ng kapulungan o halimbawa na lamang sa isang organisasyon. Kailangan po marinig ang opinyon ng isang miyembro o ng iilang miyembro o lahat ng miyembro upang magkaroon ng isang nagkakaisang desisyon. Sa pagsasagawa ng pulong o meeting, kinakailangan po itong organisado. Again, i-highlight nyo po, organisado. Kaya, may apat na elemento po tayong dapat isaalang-alang sa isang organisadong pulong. Ito po ay ayon sa pag-aaral ni Anso noong twenty eleven. Again, apat na elemento na dapat isaalang-alang sa isang organisadong pulong. Una po ay pagplaplano. Okay, o sa Ingles ay planning. Sa pagpaplano, katulad ng iba pang mga tiyak na sitwasyong pangkomunikasyon, importante po talaga ang paghahanda o sa Ingles ang tinatawag nating preparation. Noong nakaraang linggo nabanggit ko ang isang quote, no, na if you fail to prepare, you prepare to fail. So pag hangad ng isang pulong ang tagumpay, no, kailangan po talaga ang paghahanda. Ngayon, may dalawang katanungan po tayong pwedeng itanong sa ating sarili o sa ating kasapi habang tayo ay nagpaplano sa isang pulong o meeting. Una po ay ano ba dapat ang makuha o maabot ng grupo pagkatapos ng pulong? So, dito papasok ang objectives. Ano ba ang layunin? Bakit isinasagawa ang pulong? O ano ba ang kailangan i-achieve pagkatapos ng pagpupulong? Ikalawang katanungan naman po ay ano ang magiging epekto sa grupo kapag hindi nagpulong? Naisip nyo ba ang magiging epekto kung hindi po tayo nagkakaroon ng mga pulong? Halimbawa na lamang sa konteksto sa paaralan o sa T E P department, sa Teacher Education Program, halimbawa may acquaintance party, uh, may palaro. Pag hindi po tayo nagkakaroon ng pulong, maaaring magkaroon ng gulo, di pagkakaunawaan at uh, may mga confusing na mga uh, punto, no, sa mga kasapi ng T E P department. So, dapat magkaroon po ng pulong upang bigyang linaw ang mga bagay na medyo hindi nauunawaan. Katulad halimbawa kung uh, sa mga amutan, no, sa mga kontribusyon, kung saan kailangan itong mapaliwanag ng maayos, kung saan ba uh, pupunta ang mga pera or fundings. Okay, yan po ang kahalagahan ng pagpupulong, okay, paglilinaw at pag, pag-ask ng mga opinyon ng bawat kasapi o miyembro. Dumako naman tayo sa ikalawang elemento ng isang organisadong pulong. Ito po ay paghahanda o arranging. So, under sa paghahanda, may konsepto po tayong tinatawag na imbitasyon. So, sa imbitasyon, dito natin ipinapaalam at isinusulat ang mga pag-uusapan o tatalakayin. So, ano ba ang tinutukoy ng pag-uusapan o ang mga paksang tatalakayin? Ito po ang tinatawag nating agenda of the meeting. Again, tinatawag natin itong agenda of the meeting. So, sa paghahanda, under dito ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa pulong. Una po ay pagbubukas ng pulong, pagbasa at pagsang-ayon sa katitikan ng nakaraang pulong. Ang kahulugan po ng katitikan ay minutes of the meeting sa wikang Ingles. Again, ang katitikan ng pulong ay tinatawag nating minutes of the meeting. Okay, mapag-aaralan natin yan maya-maya lamang. Sumunod naman po ay pagtatalakay ng ibang paksa na may kinalaman sa nakaraang pulong. So, mahalaga po na sa pagpupulong ay no, uh, i-review ang mga napag-usapan noong nakaraang pulong upang mabigyan muli ng linaw o ma-refresh kung ano ba ang mga desisyong napag-usapan o napagkasunduan upang maaari itong iugnay sa panibagong pulong na ginaganap o gaganapin. Okay? Dapat rin po iorganisa ang pinakamahalagang pag-uusapan. Katulad ng pag-oorganisa natin ng mga ideya, Dapat magsimula tayo sa pinakamahalagang usapan o paksa hanggang sa di gaanong mahalagang usapan para maghatag gyud tag emphasis, no? At iba pang paksa, at kailangan po may pagtatapos ang pulong. Sa pagtatas-, pagtatapos ng pulong, dito po yung tinatawag nating konklusyon, di ba? Kung saan parang summary na ito sa lahat ng mga pinag-usapan at dito po i-relay ang minutes of the meeting. Sa arranging, may mga dapat ihanda, okay? Una po ay ihanda ang lugar. Sa paghahanda ng lugar o pagdarausan ng pulong o meeting, nakapaloob dito ang paghahanda ng mga mesa, mga upuan, pagkain kung kinakailangan, mga palikuran, maging ang kaligtasan o security at iba pa. Maaari rin po nating ihanda ang mga gagamitin katulad ng pisara, blackboard, chalk or pentel pen at iba pa. Ngunit sa panibagong panahon, dahil moderno na tayo ngayon, ang ginagamit natin ay mga L C D projectors, di ba? Kung ikaw ang tagapagsalita, mga pointers at marami pang iba, laptop, computer. Okay. At aside sa mga lugar at kagamitang gagamitin sa pulong, kailangan din pong ihanda ang mga paksang tatalakayin. Kaya kailangan itong pag-aralan ng mabuti. At maaari kayong magtalaga talaga ng taong mas higit na nakakaalam sa usapin. Kasi dapat siya ang may malawak na kaalaman tungkol dito kasi kung may mga katanungan ang kasapi o miyembro ng pulong, madali itong mabigyan ng kasagutan at mabigyang linaw. Yan po ang kahalagahan ng pag-aaral sa mga paksang tatalakayin. Ngayon, dumako naman po tayo sa ikatlong pagproprose-, ah, ikatlong elemento, kung saan tinatawag nating pagpoproseso o processing. So dito sa processing, dito po under ang tinatawag nating S O P o Standard Operating Procedures, kung saan nakapaloob dito ang mga panuntunan at patakaran na sinusunod sa isang pagpupulong. Ngayon, tatalakayin natin ang iilan sa mga mahalagang panuntunan o patakaran tungkol sa mga dumalo at pagsasagawa ng desisyon. Una po ay tinatawag nating quorum. So, nagkakaroon ng quorum kung may fifty percent plus one ang bilang ng mga inaasahang dumalo upang magkaroon ng quorum batay sa parliamentary rule. Tinutukoy po dito ang mga bilang ng mga inaasahang dumalo. Sumunod naman po ang consensus, kung saan ito ay isang proseso ng pagdedesisyon. Kinukuha dito ang nagkakaisang desisyon ng lahat ng mga kasapi sa pulong. So mag-end ang pulong na nagkaisa ang desisyon ng lahat ng kasapi o kung nagkakaroon nga tayo ng pagpupulong upang mag-elect ng mga officers na atay term na majority wins, di ba? Pag halos sa lahat ay sang-ayon or hindi sang-ayon, yan po ang nagkakaisang desisyon. Okay, kaya tinatawag po natin ang prosesong ito na consensus. May tinatawag din po tayong simpleng mayorya o simple majority. Ito rin po ay isang proseso ng pagdidesisyon na kinakailangan ang fifty percent plus one ng pagsang-ayon o hindi pagsang-ayon ng mga dumalo. Okay, so ano ba ang pinagkaiba ng simple majority sa quorum? Okay, ang tinutukoy na fifty percent plus one sa simpleng mayorya o simple majority ay ang desisyon ng mga dumalo kung sila ba ay sumang-ayon at hindi sumang-ayon. Again, ang fifty percent plus one na tinutukoy sa simple majority o simpleng mayorya ay ang pagsang-ayon o hindi pagsang-ayon ng mga dumalo. Compared to quorum, ang tinutukoy ng fifty percent plus one dito ay ang bilang ng mga inaasahang dumalo. Yan po ang pinagkaiba ng quorum at simpleng mayorya. Dumako naman tayo sa two-third majority. Isa pa rin po itong proseso ng pagdidesisyon na kinakailangan ang two-third o sixty-six porsyento ng pagsang-ayon o hindi pagsang-ayon ng mga dumalo. So, i-highlight nyo lang po, sixty-six percent ng pagsang-ayon o hindi pagsang-ayon. Ito po ay two-third majority. So, sa processing po, maliban sa mga panuntunan at patakaran na dapat nating sundin o pag-aralan o i-apply sa tuwing nagkakaroon ng pagpupulong, tandaan rin po natin na kailangan pong simulan ang pagpupulong sa itinakdang panahon o oras at sikapin ding matapos sa itinakdang oras kasi nga po mahalaga ang oras sa bawat isa. May quote nga po tayo na time is gold. Kaya kailangan nating isaalang-alang ang mga miyembro o ang mga oras na inilaan ng miyembro o kasapi ng kapulungan dahil may mga iba pa po silang mga appointments or maaaring may iba po silang appointments sa loob ng araw, no? So, kailangan iwaksi natin yung Filipino mindset na tinatawag. So, yan po, tandaan natin, kailangan magsimula sa tinakdang oras at matapos rin po sa itinakdang oras. Yan po ang ikatlong elemento ng organisadong pulong, ang pagpoproseso o processing. Dumako na tayo sa panghuling elemento o ikaapat na elemento. Ito po ay pagtatala o recording. So, ang tala ng pulong ay tinatawag na katitikan ng pulong o minutes of the meeting. So, mahalaga ito dahil ito ang opisyal na tala ng mga desisyon at paksang pinag-uusapan o tinatalakay sa pulong. So, kung ikaw po ang kalihim, ikaw po ang inatasan or ikaw ang inatasang magtala ng mga desisyon at paksang pinag-uusapan, kailangan po ay mga uh, mahahalagang punto lamang ang iyong itatala. So sa pag, uh, pagsulat sa minutes of the meeting, maaari ka pong may sundan na template o format para organisado po ang mga ideya. Okay, aside from that, kailangan po nating tandaan sa pagtatala, hindi kailangan na verbatim o word for word. Kinakailangan lamang po ang mga pangunahing ideya. So, kailangan nating i-summarize o ibuod ang mga napag-usapan, no? Para mas madaling maintindihan at maunawaan ng mga kasapi ng kapulungan. So, dahil din sa pagtatala ng mga desisyon at paksang pinag-uusapan, maaari natin itong balikan, okay, pagkatapos ng pulong kung may mga kailangang linawin o kung may mga katanungan pa. Additional input ko po sa pagtatala or recording, so sa pagkakaroon ng pulong, hindi po maiiwasan ang pagtatalo. Kasi nga hinihingi dito ang mga payo o advices o mga suhestyon, suggestion ng mga kasapi. O, dahil iba't iba po ang ating pananaw sa bawat bagay o iba't iba ating perspektiba, maaari pong mag-clash ang ating mga ideya o magtalo po tayo. So, ang pagtatalo na tinatawag natin, hindi na po kailangan niyang isulat or isulat sa minutes of the meeting. Ang isulat lang po ay kung ano ba ang nabuong desisyon mula sa pagtatalong iyon. So, kasi nga ang pinakalayunin po ng pulong o meeting is magkaroon ng nagkakaisang desisyon. So, yan po ang apat na elemento ng isang organisadong pulong. Review ta, number one, pagpaplano o planning. Number two, paghahanda or arranging. Number three, pagpoproseso o processing. At ikaapat, pagtatala o recording.